Sa Pilipinas, hindi sapat ang sipag at galing. Kailangan may diploma. Kahit anong trabaho, basta may degree, mas may laban ka. Mag-a-apply ka lang ng cashier sa mall, hahanapan ka ng diploma. Samantalang may ibang mas may kakayahan, mas may karanasan, pero walang tsansa dahil wala silang piraso ng papel na kinikilala ng sistema. Ito ang realidad na gustong solusyonan ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program. Hindi ito shortcut. Hindi ito magic. Hindi ito para sa lahat. Kung nangangarap kang maging nurse, pulis o seaman, kailangan mo pa ring dumaan sa tamang pagsasanay. Ito ay para sa mga Pilipinong hindi nakapagkolehiyo dahil sa hirap ng buhay na kayang patunayan ang kakayahan sa kanilang larangan. Ito ang pagkakataong matagal nang ipinagkait sa kanila. Hindi nito tinatanggal ang halaga ng edukasyon. Ang gusto lang nito, bigyan ng patas na laban ang mga Pilipinong may kakayahan, pero hindi nabigyan ng pagkakataon.